Anong na oh?
Yan.
Ito naman?
Ah, ito naman. Oh. Wala pa.
Oo.
Yan ang wala pa baga. Mm. Diinan mo, di kita.
Kita ko na.
Yung kanan kasi ang gamitin mo, hindi kaliwa. Oh, straight na yan.
Iyan.
Ito ang gamitin mo, oh.
Oh.
Mm.
Didi. <laughs>
Hindi. <laughs> Dede ba yan? Porke iniut-ot mo, dede.
Ito?
Ganon.
Hindi ito. Mm. Hindi ito alap.
Hindi masarap yung isa.
Ito alap.
Yung isa masarap.
Mm-mm. Ut na.
Hindi ko sinabing ut-utin mo. Sabi ko, ito ang ipangsulat mo. Ito. Yan. Yan ang itong gamitin mong kamay na to. Ang ipangsulat mo. Hindi ko sinabing ut-utin mo.
Pati ulo eh.
Sakit na ulo mo.
Anat o.
Lagnat ka na.
Mm-mm.
Susulat lang, lagnat na.
Ay, anat o.
Ay, sus. Paano ka papasok sa school niyan? Eh siya, itigil na. Tabi mo na yan.
Ay, ayan.
Mm.
Ay, na yan.
Mm.
Sabi ko.